Hello guys, magandang tanghali. Welcome back po sa aming channel. And please po, kung di pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe. Ayun, sa episode pala natin na ito ay samahan nyo ako. Papamigay natin tong mga extra naming damit na galing sa Maynila. Yun, kung di nyo po natatanong, ako po ay ano, na umuwi saglit sa Laguna para puntahan yung pamilya ko. And yung mga extra naming damit na meron kami doon ay dinala ko dito sa aming probinsya sa Mindoro para ipamigay sa mga kapitbahay namin. Ayun ang target pala nating pamigay, bigyan ng mga damit na ito. Ayan guys. Ay yung bahay doon sa malayong lugar na kaya naman lakarin. Pero yung bahay na yun ay walang kapitbahay. Kaya napaka-special nun. Yun. Kasama nyo pala sa episode na to. Ako si Denden.
Ako si Kuya Jimmy! Ako si Claudiong!
<laughs> Kuya Ojong ah. Yan, yung, yung, yung cameraman natin pa. <laughs> Wala kang ano. Yan, si Christian. Yun guys, oh, kahit katanghalian eh, samahan nyo kami. Huwag kayong mainitan.
Mga marites kami. Mga alis na nga.
Guys, guys, andito na tayo sa ating pupuntahan. Uh, ito palang bahay nila ay napapalibutan ng mga, ano, mga taniman ng palay. Ayan.
Hindi, kunwari nasa loob ka. Sige, ano namin dito sa
Kahit saang ano, at saang anggulo guys, ang ma matatanaw ninyo ay puro palayan. And ito pala ang kanilang bahay. Hello po. Hi guys, andito na tayo sa ating target na bahay na walang kapitbahay, and ang nadatnan nga natin ay itong mag-inang ito. Ayan, papaalala po sila.
Hi, ako si Eka, fifteen years old, may isang anak at nag-iisa sa buhay.
Ayun. Ah, Eka, kamusta naman ang buhay?
Ayos lang.
Pa- paano naging ayos? Paano bang nangyari ito? Paano na susurvive ang mga pang-araw-araw ninyo?
Kailangan, ah, pag naghahanap ako ng trabaho, iniiwan ko yung anak ko sa kapitbahay namin. Tapos pagbalik ko, meron na pambili ng bigas, diaper.
Ah.
Tapos kahit wala akong katuwang sa buhay, kinakaya ko pa rin kasi para naman to sa anak ko, para sa aming dalawa.
Paano bang mga trabaho mong pinapasok?
Mm, sa umaga, namamasukan ako para maggamas sa palayan. Tapos pag sa hapon, wala, sa bahay lang ako. Kaming dalawa ng anak ko.
Hmm. Ta- tama na sa inyo yung kinikita mo.
Mm.
Ah.
Yun pala ano, ito palang, pina, ito palang pinunta namin dito ay sana tanggapin mo. Ito, meron kami ditong mga damit na ano na galing sa Maynila, ng mga extra damit dun sa aming mga ano dun, dun sa bahay namin sa Maynila. And yan, sana magustuhan mo. Para sa anak ko.
Uy, oh.
Wow!
Oh, tuwa-tuwa siya.
Wow!
<laughs> Ah, diba? Ay, oh, tingnan mo.
Ano, hawakan ko, ayos lang ba? Hawakan ko si Jai, Baby Jaika.
Mm-mm.
Yan. Mm. Tingnan mo yung mga damit na
Ikaw magbuklat.
ikaw na lang magbuklat. Kung ayos lang ba sa'yo? Ganda?
Ganda. Itutuan mo yun.
Tuwan-tuwa din si baby. <laughs>
Sabihin mo naman. Sabihin mo yun.
Tuwan-tuwa ka ah. Kung nakapagsalita to ah. Mas lalo na.
Happy ikaw?
Happy ka? Ang gandang damit oh.
Wow!
Wow.
Maraming salamat po sa mga dala niyo para sa anak.
Wow, ang ganda naman ng damit ni Baby Jaika.
Sige na, ito mo.
Eh no guys ah, ano, eh pasensya na, ano lang, mga damit lang yung
Sige.
Maraming salamat po sa dala niyo sa anak ko.
ano namin.
Kahit na ang gaganda oh.
Kasya na kaya yan dito?
Oo, hanggang isang taon.
Siguro. Lalaki pa yun. Ha?
Dalawa. Kaya pa.
Lalaki pa naman si Baby Jaika.
Mm-mm.
Tuwan-tuwa, tuwan-tuwa yung bata oh.
Oh, tuwan-tuwa siya. Ang dami siyang magandang damit, diba?
Ang ganda man din.
Oo.
Sasabihin mo na, oh guys,
Ano, malinaw na malinaw naman po sa mukha ng ating pinuntahan na mag-ina na natuwa sila sa dala nating mga damit. Natuwa ka ba?
Oo naman, maraming salamat po sa dala niyo sa anak ko.
Thank you din. Buti naman at nagustuhan mo. <laughs>
So yun guys, tapos na tayo sa una nating misyon. Kahit sa munti nating regalo o sorpresa, nakapagpasaya tayo ng tao. Kita-kits sa susunod na bahay na matutulungan natin.
Wow. You know guys, ah, dito na tayo sa ating pangalawang bahay na pupuntahan. And ito yung papamigay natin, mga damit na panlalaki at pambabae. Yun ang pamilya pala nating pupuntahan ay si pamilya ni Ate Joanne. Yan ang kanyang balay guys. Napaka ano, nap madalas siyang nakikita sa vlog natin na masayahin and yun, bigyan natin siya ng mga damit na pwedeng gamitin ng mga anak niya sa pangsimba o kaya pangpasok sa school. Tara. Ah, ah, si Joanne!
Hi, hello.
Shopee po.
Hello po. May bibigay po sana ko sa iyo.
Wow, salamat.
Uh, kita na po. Ayan, galing po yan sa ano, sa pamilya ko po sa Laguna.
Wow. Wow, salamat sa pamilya na nagbigay nito. Pamilya ni Denden.
Yun, kita yun?
Hindi, ano, ano ba? Ayos lang kasi. Pwede patingnan kung ayos lang yung itsura ba.
Ito?
Hmm.
Ayan na. Ate ano ko. Yan. Ay, ang ganda. Para sa anak kong babae.
Ano?
Ito. Anak kong babae. Anak ko, tinan mo. Ay, salamat.
Hindi ba? Pink na pink.
Salamat po. Bagay yan sa'yo.
Ito, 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 maangas to. Mga panlalaki, mga pang-alis ng mga kapatid.
Ay, Jerome.
Mga kapatid ko.
Yan. Oh, wow.
Yan.
Matapang yan.
Sakto to.
Yan.
Oo, kay Jerome.
Pwede kaya pampasok sa school to?
Oo naman.
Tinatanggap na sa school nila to?
Hmm. Kasi hindi naman talaga dito sa amin, hindi naman talaga inaano yung uniform. Kasi minsan naawa yung mga teacher na halip na ibili daw nila ng mga uniform ay i-provide na lang para dun sa mga gamit ng mga bata. Kaya malaking tulong to, mga damit.
Hmm. Buti naman nagustuhan mo.
Ito, ganda.
Yan guys, yung bago.
Oh, ang ganda na.
Di ba? Oh, yan oh, wow.
Salamat sa nagbigay.
Pang ka na. Pang December, wow.
Oo nga, maganda.
Pwede na
Ganda.
Pa pamasko.
pang, pang ano yan, pang, pangalis ng tambayan.
Hmm.
<laughs> Tama-tama, pamasko.
Tinan mo.
Simba.
Tama-tama to.
Hmm.
Ito pa, meron din atang kasya sa'yo dito. Ito.
Hmm.
Oo, alam mo.
Parang kasya nga ito sa'yo.
March, buti hindi mo inilawan. <laughs> Ay, oo nga.
Oh, ito pa, oh.
Ay, salamat.
Di ba?
May pansimba na ako.
Kay Jerome pa rin yan kasi.
Sayang wala yung, an wala, wala yung anak mong lalaki eh. Ganda sana masusukat niya.
Kaya nga. Wala, nasa layasan na lang.
Lalaro.
Oo.
Yan pa, Marcy. Marami pa dyan.
Ayun, salamat sa mga damit.
Labas na natin para makita natin lahat. Kung ano mga dala namin.
Oo nga.
Yan guys, maayos po yan.
Hmm, baliktaran mo.
Parang ilang gamit na nga ata to.
Hmm.
Bago, bago pa ha. Malaking bagay to. Malaking tulong. Yung mga damit.
Yan guys.
Isipin mo naman sa panahon ngayon, halip na ibili mo na ng damit, eh, bigas na lang.
Sabagay.
Diba?
Lalo't ano, taghirap dito sa atin ngayon.
Talaga. Hindi pa kasi nagaan.
Hmm. Yan.
Ang cute naman.
Mga kulay. Mga kulay, mga damit na dala namin.
Ang cute ah.
Yun ah. Oh, mukhang para sa ito ah.
Wow, meron din para sa akin.
Pangsumba. Ah, pangsumba to. Oh.
<laughs>
Sino yan?
Siyempre, love na love to ni Meme eh.
Siyempre.
Ah, sorry, medyo ano yata ito.
Kasyang kasya.
Ayun guys.
Kasyang kasya talaga yan.
Kailan?
Ayos na.
Oo nga.
Hmm.
Salamat sa mga damit. Talagang napasaya nyo kami. Salamat po.
Hmm.
So yun guys, natapos na natin ang mga mission natin. Kahit sa konting tulong natin, nakapagpasaya tayo ng tao. Bago natin tapusin tong episode na to, sulitin nyo muna yung tanawin kung ano bang kagandahan dito sa Mindoro.
Pinalabas
Wag na, wag na pala din.
<laughs> Mali yung topic ko.
Sorry na boy.
Hindi, pares lang.
Bloopers ah.
Halos araw-araw ko.
For the bloopers.
For the bloopers. <laughs> Montage pa po. <laughs> Ba, ito nasira natin pilapil.
Hindi yan, asang yan.
Nilulubog yung paa ko. <laughs>
<laughs>
Paikaw na lang.
For the bloopers.
Pwede na yan, boy.
For the vloggers ang person.
For the vloggers pa.
Buti na lang, dyan lang ang bahay ni Ate Jessica.
Lahat gagawin.
Hey, promise. Now put your hands up in the sky. Uh, until the day and that we die. Uh, and we'll be here all evening. Good Fridays, I hope.
I feel a chemistry. I won't let no one come and take your place. 'Cause the love you give, it can't be replaced. See, no one else.